Hindi mapagkakaila na ang Pilipinas ay kabilang sa dinadagsa ng mga banyagang turista dahil sa iba't ibang nakamamanghang mga tanawin, nakabibighaning ganda ng mga malaparaisong isla na kinukubli ng malawak na karagatan at malaperlas nitong mga buhangin. Sa unti-unting pagbangon ng sektor ng turismo ngayong twenty twenty-three, tututukan na rin ng Department of Tourism ang pagpapalakas sa golf tourism ng bansa. Araw ng Martes, isinagawa ng ahensya ang kauna-unang Philippine Golf Tourism Summit. Ang golf tourism ay isang multi-billion dollar kung kaya't inaasahan ng ahensya na malaking tulong ito sa pagpapalago ng ekonomiya.
Na napakalaki ng oportunidad na binibigay ng golf tourism. If we are able to consolidate the efforts of the national and local governments as well as our private golf tourism industry stakeholders. Para naman po mabigyan ng pagkakataon yung ating mga golf courses in the country to be known all over the world, na magbibigay ng uh, karagdagang trabaho para sa ating mga kababayan. And of course, additional uh, tourism receipts.
Dumalo sa summit ng iba't ibang mga golf stakeholders mula sa kalapit bansa. Target kasi ng D O T na maposisyon ang Pilipinas bilang global hub sa usapin ng sports, kabilang narito ang golf tourism. Sinabi ni Secretary Christina Garcia Frasco, hindi lamang ito makatutulong na palakasin ang golf tourism ng bansa, maging ang iba pang sektor na may kaugnayan sa turismo.
Kasi pagpunta mo ng Pilipinas, hindi lang din golf ang pwede mong gawin. Pwede kang pumunta sa napakaganda nating mga beaches, nature-based destinations, and you can discover our culture, you can taste our food and experience health and wellness, and so many other components of tourism.
Sa katunayan, naabot na ng bansang target na four point eight million na international foreign arrivals ngayong twenty twenty-three. Positibo ang kalihim na mas tataas pa ito sa tulong ng golf tourism.
With the growth of golf tourism in the Philippines and knowing that uh, golf tourists are uh, known to be high spenders uh, together with their families when they come to the country, we anticipate a further increase in our visitor receipts. At ang resulta po nito, mas marami pong livelihood na mabibigay sa ating mga kababayang Pilipino, mas maraming trabaho na mabibigay sa pamamagitan ng turismo.
Tinutugunan na rin ng pamahalaan ang pagkakaroon ng maayos na infrastruktura tulad ng mga kalsada para sa mas mabilis at maayos na connectivity, pagkakaroon ng mga direct flight, maayos at magandang seaports at airports na ilan sa mga inilatag na concerns ng mga golf tourism stakeholder. Nakipagtulungan din ng D O T sa grupo ng mga tour operator para sa pagkakaroon ng golf tourism packages.
Kikita naman talaga yung enthusiasm ng gobyerno kung paano itong uh, tourist product na ito ay mai-promote namin. Malaking bagay ang, ang, ang Department of Tourism kung paano natin mapapalaganap ang golf tourism dito sa ating bansa. At talaga namang makikinabang tayo dito at the end.
Sa ngayon, ang Pilipinas ay mahigit isang daang golf courses na nakakalat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Santa Barbara Golf Course sa Iloilo Province ay tinuturing na pinakalumang golf course na itinayo noong nineteen oh seven sa buong Asya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.